Maglakat ako. <laughs> Maglakat. Oh, mao na oh. Sikad ato. Ning dulog. Ning paingon sa kwarto. Oh. Oh. <laughs> Aw. <laughs> Mao na na mga kabahay ay mga kabahay oy, naunsa dili guys. Mga kabahay. Oh. Mga kabahay. Oh. Ah, kadalian na abot. <laughs> Oh. Gani mato ko nagbidyo pa ta kay. May na to i-reels. Sa pikas sa pud kwarto. Oh. Oh, mora siya mga kabahay. Oh. Paingon kabiskaya pud ana. Oh, Bisaya pud ana. Paingon sa CR. Ay, wala na ay. Lababo.
Listo ba nga?
Oh. Yung munaog ko sa pultahan. Op, bera. Ay, grasya. Busog yo. Bintana. Bintana po dapit sa kadixter. Hala, nag-ulan atong nilabhan didto. Isag mabasa.
Wala sa damo class.
Wala.
Ada.
Oh. Oh, nas Aaron og si Jikoy gikan sa eskwelahan.